Hindi natatakot si Attorney Harry Roque sa isasampang disbarment case ng Armed Forces of the Philippines. Ayon sa abogado, handa niyang isauli ang kanyang lisensya kung mapapatunayan ng militar na labag sa kanyang propesyon na ipaglaban ang soberenya ng bansa. Ito ang balita ni Roderic Mendoza.
Desidido ang Armed Forces of the Philippines na sampahan ng disbarment case si Attorney Harry Roque, ang abogado ng pamilya ng pinaslang na transgender na si Jennifer Laude. Kaugnay ito ng umano'y pang-uudyok ng abogado sa kapatid ni Laude at sa German national na si Mark Suselbeck na pasukin ang isang restricted area sa Camp Aguinaldo.
Pinapaanunsyo din ng ating mahal na CSAP, si General Gregorio Pio Catapang Jr. ang pagsampa ng ditong complaint namin laban kay Attorney Harry Roque dahil doon sa pangyayari na kung saan ay siya ang nag-udyok dito sa isang foreigner, itong si Mark Suselbeck, at doon kay Miss Marilou Laude sa paglabag sa batas at mga regulasyon ng kampo na kung saan ay pinilit nilang pumasok sa isang restricted area.
Hindi naman natitinag si Attorney Roque sa disbarment complaint ng AFP. Handa umano siya na isuko ang kanyang pagiging abogado kung hindi rin lang nila magagawang ipagtanggol ang soberanya ng bansa.
Kung ang paglaban po para sa soberenya ng bayan nito ay isang dahilan para madisbar, wag na po kayo mag-file ng disbarment. Boluntaryo ko pong isusurrender ang aking lisensya kung labag pala sa pag-practice ng batas ang paglaban sa soberenya ng bayan.
Naniniwala ang abogado na itataguyod ng Korte Suprema at ng Integrated Bar of the Philippines ang soberanya ng bansa na umano'y niyuyurakan ng alyansa militar sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Isa si Attorney Roque sa mga nagpetisyon sa Korte Suprema upang mapawalang bisa ang Enhanced Defense Cooperation Agreement sa Amerika.
Tiwala po kami ng aming ginawa ay isang tugon sa aming sinumpaang katungkulan.
Ayon naman sa isa pang abogado ng pamilya Laude, ginagamit lamang ng militar ang isyu ng disbarment upang malihis umano ang isyu sa kaso ng pamamaslang kay Jennifer Laude.
Kahit na yung usapin ng disbarment, no? Ito ay isang paraan uli ng gobyerno para patahimikin kami, para malihis uli ang kaso na ito. Pero hinding-hindi, hinding-hindi kami mananahimik sa kaso na ito.
Roderic Mendoza, UNTV News Worldwide.